At dahil nga ang hirap gumawa ng content ngayon ay ang isa sa challenge sa mga kapwa natin content creator ay kung paano makakagawa ng medyo mahabang content. Pero alam nyo ba mga Lodi, no, na pwede pong kumita ang ating mga video kahit ito ay maikli lang, kahit sa ads on Reels yan or sa long form video or stream ads kung tawagin. So mga Lodi, no, pagdating po sa ads on Reels, three seconds na video mga Lodi ay pwedeng pwede na pong kumita yan. Siyempre, ang uh, allowed po na i-upload sa ating uh, Reels video is three seconds up to ninety seconds. Pero kung kayo makapag-upload ng three seconds, five seconds, pwede na pong kumita yan as long as monetize na kayo sa ads on Reels at wala pong violation yung inyong mga video. Kaya kung hindi nyo kayang gumawa ng mas mahabang video, pwede nyo pong i-upload yan kung maikli lang yung inyong nagawa. At syempre, pagdating naman po sa long form video, ay pwede din naman po na medyo maikli lang. Yung iba po mga Lodi, no, nag-upload ng fifteen seconds, twenty seconds, no? At syempre, nag-earn din po yung ganong klaseng video sa stream ads. Kahit po maikli lang, nag-earn po yun. Syempre mga Lodi, mas mahaba ang may upload nating video sa long form video, ay mas malaki po ang possible na kitain nito kasi mas marami po ang ads na lalabas dito. Kaya naman mga Lodi, no, nasa inyo po yun, option po natin. Kung hindi na natin kayang pahabain ang ating video, okay na yon kahit maikli lang kasi kikita pa rin naman po yan. Kaysa naman pahabain natin yung ating mga video, tapos maboboring naman po yung ating mga viewers is baliwala rin.